Kuya Jose, may tanong ako.
Di ba rin ko niyan, dinalan yung kalabaw dito.
Kuya Jose, may tanong ako.
Ha? Ah.
Bakit ba sa gabi ng ano, nangunguryente ng mga isda at saka mga hipon?
Dahil nasa butas sila ng kwan, mga bato bro eh. Kaya kung gabi, lalabas sila sa butas. At saka yung nasa lalim, yung malalalim na kwan, nandun sila.
Ah.
Pag gabi, lumalabas na sila sa mababaw.
Ah, ganun pala yun. Yan. Grabe naman pala yung ano, no, yung paliwanag ni Kuya Jose kung bakit sa gabi na gano'n, no, nangingilaw ng mga isda at saka mga hipon. Kasi ako simple lang yung paliwanag ko kung bakit. Kasi sa gabi mahimbing silang natutulog. <laughs> So dapat, so sorpresahin sila, kukuryente sila para hindi na sila makalangoy, hindi na sila makagalaw. Ganun yun. <laughs>
At eto na nga, isang adventure na naman ang ating gagawin kasama ang ating mga kaibigang kulot. For today's video ay pupunta tayo sa Sitio Santa Marta sa lugar kung saan nakatira si na Kuya Jose. Dahil sasamahan natin silang matulog sa paanan ng bundok. At nakarating na nga kami dito sa kanilang community. Alam nyo ba na merong Aeta community dito sa Sitio Santa Marta na matatagpuan sa Barangay Pangulingan, bayan ng Palauig, Zambales? At hindi lang mga kulot ang nakatira dito dahil meron na rin sa kanila nakapag-asawa ng mga unat. At dito nga sa lugar na to, madalas ako maglagi kapag gusto kong makausap sina Kuya Jose para makita sila at makipagkwentuhan na rin.
Yun, ready na yung team namin para, para mag-camping eh. Magkano kasi kami, pupunta kami doon sa may tabing ilog, doon kami matutulog kasi mangingilaw kami ng hipon.
Pasado alas singko na nga ng hapon kami umalis kina Kuya Jose para pumunta sa paanan ng bundok. At hindi nga naging madali ang aming biyahe dahil puro bato-bato ang aming dinaanan. At habang kami bumabiyahe, hindi ko mapigilang mamangha sa ganda ng kulay ng ulap habang papalubog ang haring araw. Bukod sa mabato at malubak ay malikabok din sa aming dinaraanan. Pero kita nyo naman, kahit marami sina Kuya Jose sa kulong-kulong ay parang baliwala sa kanila ang mga lubak at mga bato-bato. At natatanaw ko na nga sa unahan ang paanan ng bundok kung saan kami magpapahinga, magdamag. Magkahalong kaba at excitement ang aking nararamdaman dahil first time ko matutulog sa paanan ng bundok kasama ang pamilya ni Kuya Jose. At dito nga sa lugar na ito ay kailangan naming huminto at magbaba dahil dadaanan namin ay pabulusok na kalsada.
So nandito na nga kami sa ano sa yan, sa bundok. Pupunta na kami doon sa ano sa paanan ng bundok para doon kami matulog sa ilog. Yan. Bilis kayo mga bata.
At dito nga sa punto na ito ay kailangan na naming iwan ang aming mga sasakyan. At lakarin na lang ang papunta sa paanan ng bundok. At madilim na nga nang kami ay nakarating sa aming destinasyon. Kaya dali-dali kami nag-set up ng tent na aming tutulugan.
Makikita ninyo, napakalalaki ng mga bato dito sa tabi ng batis.
At dahil nga medyo late na ay agad-agad na nagluto sina Ivy at Ate Violi ng mga pagkain na aming pagsasaluhan sa hapunan.
Ngayon nandito kami sa paanan ng bundok para magstay overnight. Kasama ko yung pamilya ni Kuya Jose. Yan. Mga kapatid natin kulot, mga tropa namin kulot. Ah, ngayon nagsasaing kami ng hapunan namin. Tapos pagkasaing eh kakain. Pagkakain, magkukwentuhan lang saglit. Tapos yun, sisimulan na namin yung talagang agenda namin dito sa ano sa paanan ng bundok. Meron kasing batis dito. Kung naririnig ninyo yung agos ng batis, um, diyan kami mangingilaw ng hipon. So kapag may mga isda, swerte. Kapag may mga alimango na magpapahuli, swerte. Pero hipon talaga yung ano namin. Mag, magdamag kami dito. Kung inaantok, saka lang kami matutulog. Pero talagang ang goal namin is stay overnight, gising. Tapos mag ano lang, maghahanap lang ng mga hipon na magpapakita sa gabi. Kukuryentehin namin. So, yung kasi yung ano, ginagawa ng mga kapatid natin kulot dito sa bundok. So, para magkaroon sila ng ano, ng pagkain, eh nangunguryente sila ng mga hipon. Basta lahat ng mga kung ano man yung makikita nila dito sa ano, sa batis. So, yun. Um, first time kong mag-overnight kasama sina Kuya Jose at dito pa sa paanan ng bundok. Naka-ready naman na, nandito na yung jacket ko, baka kasi maginaw dahil bundok to, probinsya. Tapos ito, naka-jogging pants na rin para hindi tayo atakihin ng lamok. Um, kasama ko si Leonard. Ready na.
Eh.
Excited. <laughs> First experience, first time experience.
At bago nga namin simulan ang pangunguryente ng hipon, ay kinailangan na muna namin magsalo-salo para sa isang hapunan.
Ay, masarap yung ano, Nard. Sardinas ihalo mo sa langka.
We.
Oo.
Sabaw lang o pati yung ano?
Ah,
Ay, oo, di ba dapat dapat pala niluto yung langka ulit tapos nilagyan nito?
Hindi, okay na yan. Kahit ihalo mo na yan.
Pag, paghalo. Hindi, wag. Kulay pula yan.
Ay, maganda yung masarap yung manghang.
Yan, yung mga, eh, halo mo dito. Wag, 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 wag mo natin ah.
Oo. Tibioli, asan you?
Yan.
Tara. Kain ka muna.
A, V, P, I, V, P, E, K, K,
Wala na ba? Sarap ng hipon. Malasa.
Kape tayo.
Second.
So pagkatapos namin magkape, ay magano kumain. <laughs> Kape naman kasi si Kuya Jose giniginaw na raw. Kaya kape-kape na kami.
Di makagalaw.
Lalakad kami ngayon papunta doon sa pinakababa ng batis. Dito kami sa patag dumaan kaysa doon sa batuhan kasi matagal doon. So mapapansin ninyo, napakakapal ng alikabok na dinadaanan namin. Alas nuwebe na ng gabi. So ito yung oras kung anong kung kailan kami magsisimula na manguryente.